Guys, ito yung ginawa ko. And then, ayan ang production natin. And then, itong isang unit is iuuwi ko mga idol. Ito, gagawin ko rin ulit. Ayan, kasi may mahina yung hydraulic niya mga idol. Ayan o. Tara mga idol. Yan. And then, ito ay nakapos. Yan. Pag start tayo, yan. And then, angat. Yan. And then, drive na tayo. Go. And then, mga idol, ito naman ang gagawin ko ngayon. Kasi, na-promote tayo idol. Ginawa kong maintenance dahil medyo may yan, go. Yung idol, naging maintenance na tayo dito sa Kilay ng mga heavy equipment, mapaloader, bulldozer, and then start na tayo ang idol. Ito naman ang gagawin natin. Ayan, mga sa atin yan mga idol. Hanggang doon. Napakaraming loader dito mga idol. Mga idol oh. Ayan oh. Oh. Ito yung kan namin mga idol. Ito ang barracks namin mga idol. Yan, mga barracks namin mga idol oh.
And then, to. And then, boom down. And then, thank you, God, Lord.